Huwag ipagpalit ang boto sa salapi. Ito ang mensahe ni Upi Mayor Christine Piang-Flores sa kanyang mga kababayan sa ginanap na Grand Rally ng U B J P sa bayan kasama ang mga kandidato ng partido sa Maguindanao del Norte. Sinabi naman ng kanyang ama na dating alkalde ng bayan at ngayon ay Member of Parliament Ramon Piang Senior na huwag iboto ang kanyang anak kung hindi rin lang iboboto ang buong slate ng U B J P sa probinsya. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Nanguna si re-electionist Mayor Christine Piang-Flores at ang kanyang ama, Member of Parliament Ramon Piang Senior, sa paghikayat sa mga residente ng bayan sa ginanap na Grand Rally ng United Bangsamoro Justice Party na iboto ang buong slate ng U B J P sa Maguindanao del Norte sa halalan sa Lunes. Sinabi ni Mayor Piang-Flores na huwag ipagpalit sa salapi ang boto.
Siyempre, nagpa-browse-browse po ako ng Facebook. Tapos, may nakita po ako, sabi yung gano'n, ano nga yun pagkasabi doon? Ay, yung si Kwan, nakita ko doon sa Kwan, si Kwan nakita. Tapos, nagkapakwan. May pakwan ba dito? Okay lang yan. Okay lang maging pakwan. Kasi, ah, maraming klase ang pakwan. Kahit pakwan po kayo, basta pag bini-, biniak po kayo, ang gulay po ninyo sa loob. Ang tawag po doon, pakwa ay dilaw ng pakwan. Okay lang po yan, wala tayong problema dyan. Tama ba ako?
Sa kanyang mensahe, sinabi naman ni Member of Parliament Ramon Piang na huwag iboto ang kanyang anak kung hindi rin lang iboboto ang buong slate ng U B J P.
Oh, may bayaran daw ngayon sa card, payout. Sabi, sampung libo. Oh, tama ba? Ang sabi, tatlong libo. Pero yung isang text nila, sabi niya, hindi ko na lang kunin yung aking sampung libo sa card. Mag-attend na lang ako ng rally ng U B J P at doon na kayo magboto ng straight. Maraming maraming salamat po. Ano? Alam natin kung saan ang mas mahalaga. Tulad yung sabi ng ating mga barangay chairman. Mas importante, huwag na ninyong kunin yung sampung libo, tatlong libo na yan. Bakit? Baka bukas ubos na yan. Di ba? O baka hindi na mag-abot ng Sabado, ubos na rin. Pero kung makuha pa ninyo, kunin din ninyo. Ah, kunin ninyo, pero huwag kayong magboto doon. Kasi ang kondisyon daw, ibigay sa inyo, straight vote kayo sa doon. Pero dito na kayo mag-straight vote sa U B J P. Di ba? Okay.
Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.